Wow! <laughs> Happy yarn! Happy yarn! Wow! Oh!
Magandang magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw ay mayroon tayong pagbibigyan ng isang uh, napakahalagang regalo dahil sa kanyang uh, pagsisikap, no, at determinasyon. Kaya dito ako ngayon sa isang store sa Pandan, Antique para bilhin ang ipinangako kong tablet para sa aking anak. Ito kasi yung naging kasunduan namin noong third quarter ng kanilang pasukan na kapag maibalik niya ang kanyang pangalan sa list of pupils with high honors ay bibilhan ko siya ng gusto niya. At ito yon, tablet.
Okay.
Eh, bro, pagani? Pagani na na na. Bebe, magbuka. <laughs> Susunod to.
Bilang ni Papa.
Hello. Hello, bebe.
Hello. Hello.
Hello, kumukulot nyo.
Mhm.
Sasi.
Oh, so si
Sasi.
ang pag wow!
Ah. Ah.
Anong ba kay Papa?
Thank you.
Thank you. Dahil lang to kay Papa.
Thank you, Papa.
Thank you, ano. Tubang ay kay Papa.
Thank you, Papa.
Thank you lang. Urati kiss.
Love you. Papa,
Ay, headphone lang nimo. Ay, luoy man akong bata.
Ako ako niya. Ako niya.
Ah, na.
Ako niya. Ako na.
Sige lang, sige lang.
Ako
<laughs>
Ang dami, ang dami ah.
Anak ko.
No, wait lang. Ikaw, ikaw. Kaya mo kasi. No, wait lang. No, wait lang.
Lato, lato.
City, Morphle.
Inaya lang ay.
Ang laman mo rin ya.
Wow! <laughs> Happy yarn! Happy yarn! Wow! Oh!
Kaya?
<laughs> Sige, bi. On, bi. Kung gandar, basi wara-wara gandar.
Papa?
<laughs> Basi wara gandar. Sige, bi.
Papa!
Wow!
Destroy the city!
Download ron. Uh-huh. Uh-huh. Basin di rin dyan mag-eskwela ka mayad.
Asila ko eh.
Dapat mas, mas eskwela pag hindi ikaw kamayad. Te, wala ka rin bitikagaw sa kang cellphone, be. Adi na.
Mm-mm.
Cellphone na nga ta na.
Ay, internet yun!
Internet Aray kay Lord. <laughs> Anas man nga nainggit.